Nora Aunor, dinedma ng isang celebrity nang humingi ng tulong pero super iyak sa lamay. Naihatid na sa huling hantungan ang labi ng superstar at national artist for film and broadcast arts na si Nora Aunor sa Libingan ng mga Bayani noong araw ng April 22. Binigyan muna siya ng madamdaming state funeral sa Metropolitan Theater o MET kung saan siya binigyan ng tribute ng ilang personalidad na malapit sa kanya bago siya inilibing. Sa Libingan ng mga Bayani ay nagkaroon ng departure honor kasunod ang pagmamartsa mula sa gate patungo sa naka-designate na burial site para sa namayapang national artist. Pagdating sa mismong paghihimlayan ng labi ni Ate Guy ay ginanap ang final benediction ng assigned priest at ang final viewing ng pamilya, mga kaibigan at taga-suporta ni Nora Aunor. Hanggang sa mga huling sandali ni Nora ay makikita ang pagiging emosyonal ng magkakapatid hanggang sa pagsasara ng kabaong na isinagawa ng anak nitong si Ian De Leon. Samantala, patuloy pa rin ang dagsa ng mga kwento tungkol sa naging buhay ni Nora Aunor. Tulad na lang ng naikwento ng isang source na may alam sa personal life ng superstar. Alam niyo ba na may isang celebrity pala na hiningan ng tulong noon ni Ate Guy, pero deadma lang daw ito at kung ano-ano pang masasakit na salita ang pinagsasabi sa namayapang showbiz icon? Pero ito ang nakakalokang plot twist. Nang dumalaw daw ito sa burol ni Nora ay talagang super cry na akala mo'y miyembro rin ng naulilang pamilya. Kaya nang mabalitaan daw ng ilang taong close kay Ate Guy ang pag-iyak nito sa lamay ay napataas na lang ang kanilang kilay, sabay sabing, "Apaka-plastic ha?" Sabi naman ng isang nakausap namin, baka raw nagigilty ang naturang celebrity sa pambabalewala niya noon sa superstar, kaya todo iyak siya sa lamay. Siyempre, hindi na muna namin pangalanan ang bida sa ating blind item. Bahala na si Ate Guy sa kanya.